Na, malapit ba?
Malayo.
So good morning mga kabakyard, no. Ang activity natin ngayong araw mga kabakyard ay nilipat ko yung aking tangkal. Tapos yung paa mga kabakyard, dati nalagyan ko na to ng used oil. Kagaya nito mga kabakyard, oh, yung mga pinag-change oilan natin ng motor. So magagamit natin yan. Ngayon, ipapahid lang natin dito mga kabakyard sa paa para hindi kapitan ng anay mga kabakyard. Yan. Dati nilagyan ko na ito mga kabakyard, kaso natuyo na yung langis. Yan. Uulitin lang natin mga kabakyard para tatagal yung ating tangkal mga kabakyard, kasi mahirap po gumawa. Kahit sabihin natin mga kabakyard na ako lang gumawa nito, siyempre yung pang mga materyales at yung pagod mga kabakyard, no, sa paggawa. Yun. Panahon. Kaya kailangan nating ingatan mga kabakyard. Ayan, kahit ganyan lang mga kabakyard, ayos na yan. So ang gamit ko lang na brush mga kabakyard ay bunot. Ito yung pang-iwang na bunot. <laughs> Ayan, hindi ano, silalim. Ayan, bago din naman tayo mga kabakyard sa kabila. Tama na yan mga kabakyard, kasi hindi natin isagad. Naparami pala yung aking lagay. So yung nabili natin lambat mga kabakyard ay na-install na natin. So ngayon kahit papaano makokontrol na natin yung mga may mga sakit na darating sa ating manukan. Makokontrol natin yon kasi nga meron na tayong fence, you know, bakod. Kaso lambat lang mga kabakyard. Yan. Dati kasi open to mga kabakyard, problema ako sa sakit ng aking mga alagang manok. Dahil may mga galang manok na galing sa ibang lugar, may dalang sakit, pumupunta rito sa manukan ko, na-expose yung aking mga alaga. So nagkahawa-hawa na mga kabakyard.
Yan. Eh ngayon, sana ito ay ating ma-prevent na natin mga backyard ang pagkalat. Kung mayroon mang darating, you know, mapupuksan natin agad. Kasi yung pag yung aking manok lang mga backyard, may sakit, madali lang gamutin yon. Kasi sila-sila lang. Eh pag yung open, kahit ginamot mo na yung manok mo, nawala na, sunod na araw, nandyan na naman, dahil open yung manukan ko. Labas-pasok yung mga ibang hayop. Gaya nito, may mga bisita na naman tayong baboy. <laughs> Ayan. Dami pang tira. Balik na lang natin ito dun. Dumi pala ng balikat ko eh. Kailangan ko magligo ngayong umaga. Ayan. Kailangan ko magligo.
Patayin ko na rin.
Ayan. Ayan, ayos na yan.